Iba ang halina ng bayan ng Leyte. Nakakaengganyo ang ganda ng kalikasan. Ang Southern Leyte ay isa sa mga lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa Rehiyong Silangang Visayas. Isang mahalagang bahagi ng sistemang transportasyon ng mga pulo ng bansa, ang Katimugang Leyte, kasama ang mga sasakyang pandagat na naglalakbay ng mga tao at produkto sa pagitan ng Liloan at Surigao del Norte. Ang Southern Leyte na marahil ang isa sa mga mahihiwaga at nasasakluban ng misteryo sa buong Pilipinas. Naganap sa probinsyang ito ang kauna-unahang Kristyanismong misa at sinasabing ito ang lugar ng kapanganakan ng Kristyanismo sa buong Asya. Kaya naman kaakibat na siguro ng matinding pananampalataya ang matinding paniniwala ng ilang mga tao sa kakayahan ng faith healing sa mga albularyo, magtatawas, spiritista o anumang tawag sa kanila.
Unsa tong mga botelya dito sa kwarto?
Pero ang, ang albularyo na namo dinhi kuya nga taga Cebu, nakakita na siya og kuan, nakakita na siya og dili dili ingon nato. Di man
Unsa may gamit atong mga lana?
nagpamatuod nga naa naa tao diha nga na naa tao diha nagkuan, nagpuyo nga maong gibutangan og lana.
Kung naay tawo mo unsa man lana?
Mo uyog mo uyog mo uyog man kuno siya.
Nawala na ang katong dili, dili ingon nato.
Wala gyapon.
Nagyapon dira.
Oo. Wala wala man na siya binditahin usog. Pero merong bindita sa pari. Pag magbindita, diha na'y nagkuan, nagpaka-paka. Diha na'y nag karaw-karaw, diha.
Naghanap din ako ng isang albularyo upang makapanayam. Di madali ang paghahanap sapagkat kakaunti na lamang daw ang mga albularyo sa bayan. Tinahak ko ang daan patungong Itson at para makilala ang tinatawag nilang Manang Andrea.
Nay, unsa tong pangalan, nay?
Adriana Orais.
Nagpuyo sa Itson.
Nagpuyo sa Itson. Macrohon, Southern Leyte.
O, otsinta y singko na ron kuan. Aw, Enero ko ah.
Ako si
Otsinta y kwatro.
Tatlumput pitong gulang pa lamang si Manang Andrea ay nanggagamot na siya. Kaya sa kanyang edad na walumpu't apat, malamang ay hindi na mabilang ang mga dumudulog sa kanya at nagpapagamot ng samot-saring karamdaman.
Kinsay nagtudlo sa imo ana, Nay? Kinsay nagtudlo?
Aw, wa ra.
Di imo tatay. Di ba imo tatay manambal man?
Aw.
O gikan, o gikan, o gikan to tatay.
Oh, manam ah, manambal to nga tatay daw ama ko mo kuan na to kay naamang tahas-tahas nagto da kani wa ra may wa.
Ay sa tatay mo gadto toy kanang mana, katal nga manambalay.
Mm.
Kay naman toy si Jay kanang mga pareha bas uban manambalay nga mukuan og naay mga mga langob, mga inana nga nay mga hurim-hurim ba.
Mga langob. So,
Pero si nanay, wa na si Jay kanang wa na si Jay kuan nga inana mutayhop, manghimad, mang unsa na manghimulso.
Hmm. Mo na kasi.
Parang ija ra na murag kuan gud na kanang Ginoo ni Ja.
Murag gihatag bitas Ginoo.
Oo nga ay og kanang adyohon sa Ginoo, murag
Hmm.
Mm.
mo na ija gud.
Ang mga halamang ito ay ilan lamang sa mga sangkap na gamot na ginagamit ni Manang Andrea. Laman ng plastic na ito ang magkakahalong sangkap ng iba't ibang uri ng ugat, tangkay, dahon ng iba't ibang halaman.
Unsa, Nay?
Pa, bunguan kahoy.
Kahoy.
Para asa na, Nay?
Mga kabuhi, mga pangayri.
Buhi. Ay, nana dong.
mga iri.
Dawpang.
Daw.
Para asa pod na?
Para dupang ko.
Uh,
Dupang.
Dupang.
No.
<laughs> Daupang, para
<laughs>
daw
No, para dupang.
dupang.
Nakuha.
Ah, laban di gikuha di ko wa ko kaila kay ang agi ko nan ang buwak kay ko og mo kanang mamatay na ni siya man lagpot man di ko ah palutaw ni kuha ko
Violet.
Unsay pangalan ana, Nay?
Ko ko
ko ko
Kuko.
Ko ko.
<laughs> Kuko pa pud ako.
nagbuhi gud ko na ni day kay arang kagado
Oh, aron duor ni kuha ah.
pangpahidyo sa hubag.
lisod man ni
Aw di?
Kani?
Oh, kuko.
Oh, pangpahidyo sa hubag.
pahidyo sa hubag nganlag konsense
Konsin. Konsense.
Konsensi oh.
katabang dinhi sa tanan natong kuan nga murag makuan imo lawas bitaw murag katabangan mga bata.
Oh.
Kanang unod sa ilawom.
Kanang tanan malamang mo kuno sa no.
Ah, tanan. Ah.
Mukaon ang amo iro.
Mm, manambaw lagi iro ano. Oh.
Busikad ko na na bang? Busikad.
Busikad.
Kado.
Ikagida nga mo iro ja kanang ni ja balhibo nahurot ni ja balhibo sa katong ning uso bitawng kagid.
Mm.
Arang
Oo, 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 na may
Mm.
Ja nibalik na po,
kaluoyan day, arang kaluoyan.
panahon nga.
nibalik na ba ja po na aho na po gitambalan.
Arang maluoy gid.
Buto ija makina na makatestify gud sa dibin nga usa ka jud
Oh, di ay oh.
No.
ang lana may nat, natambaw ni ja.
Arang
Naunsa na imong tiil?
Paso.
Napaso.
Paso ko no makina.
Grabe.
Grabe.
arang grabe
Kita lagi ko.
Mm.
O naman na
Mm.
Burot man ni
Oh.
service sa mga ila kanang
Oh.
Yuli na
luego.
Aw, inang na dito no.
ngari ko kay ugangan.
Lanaw itambaw.
Maraming klase ang mga traditional healers at isa na si Manang Andrea sa mga ito. Ang kanilang serbisyo ay patuloy na hinahanap, di dahil sa kapos sa pera, kundi ang ganitong klase ng panggagamot ay subok na ng kasaysayan at parte na ng kultura ng bayan.